Buhos mo na dyan. Yan.
Di.
Kulang pa na. Kulang pa ba eh? Tama lang. Yan. Ha? Yan. Oh, huli na yan. Kalat na yan, bro. Kalat na yan.
Ha?
Kalat na. Mga harabas, yung gawihan tayo, hindi natin alam kung anong isda.
Mga karabas, nakahuli din si Tulkir.
Pakol or ano. Kapakol to, brad ah.
<laughs>
Ulam siya, mga harabas, pagpakol. Ay, parang hindi man. Parang hindi.
Mga karabas, nakahuli rin ng... Ay, mula kanina mga karabas, kailan nakahuli. Uy! Uy!
Lawi?
Woo! Uy! Mga karabas!
Wow! <laughs> Lawi!
Lawi! Huli na yun na yan.
<laughs> Mga harabas, nakadali rin, lawi.
Sabi niyo, walang isda man. Ano yan? Anong ganyan, brother? Ipakita natin?
Hindi, pang timbang to, brad.
Sabi mo, ulam. <laughs> Uy, uy. Garam. Agap. Ano yan, brother? Pang paksiw?
Dilawan, you know.
Oy, mga karabas, huli ni ano? Huli ni brother Bagwis. Ito gali.
Dilawan pa rin.
Aroy, dilawan bro gali. Para mapatama ata sa paksiw to ah.
Lumalaban. May laban to sa kanya.
Apak na balot na pala ang pusit. Ay, di ba?
Un. Karabas na tinawag na kanuping na babae. Laki tiyan eh. Tingnan po ng labi. Ano?
Hop, ok lang.
Oh, lawi.
Uy, Tira.
Harabas. Ito. Parang nakabitaw. Aroy. <laughs> Ang nylon ko na gano'n no. All? Ay, pakulday. Uy! Balyagos. Harabas. May pangdagdag sa aming ano. Huli.
Mga karabas, ito tinatawag na libintador. Oh, ito, putok.
Sige. Wala, hindi kami naka-area kagabi mga harabas. May tama yung aming ano. Tinamaan yung aming maestro. Mamaya si Bagwis daw bago si PCJ mag-area eh.
Ako man sa may area. Saan tayo na nila?
Hindi talaga, hindi ko na kayo ginigising kagabi eh.
Ay, kabang.
Masama ako. Ate, ramdam mo. Ba, may huli ka ba? Wala. Hindi malaman kung kapag ano, kapag aga ano. Eh, meron. Ano mo ako ah. Dalawa pala eh.
Limitador daw.
Ano to, labinta daw?
Kaya Bugwes.
Ano pa naman yung Bagwis to? Kalahi? Lunok.
Bago panganak mga karabas, ang nahuli ni Bagwis. <laughs>
Ito, meron pa isa.
Ito ba?
Eh, kunti na lang oh.
Pahit mo yan.
<laughs> Matatanggal na. <laughs> Thank you. Para sa akin talaga.
Ito karabas na tinawag nilang militar, hapgo. Oh, yung kulay niya parang patik-patik. Uy, karabas. Yun. Ito karabas ang tinatawag nilang papaya. Saging-saging.
Sabi ni Kapula, ay, walang pakol daw dito. Ayan oh.
Ano pa mahuli?
Wala pa mahuli. Yun. Grabe yung bunok niya ay. Tirahin kita maya.
Oh.
Uy! Ano yan?
Sigang, para mawala-wala yung mga sakit na katawan ng mga Raptor boys. Ah. Bago mga 10 minutes, atin na amuin. Pag kinamin, para makakain na si Bagwes.
Mga karabas, ayan, kasi mo ang amihan. Yan ang alon. So, kaya pa naman. Amihan. Dito sa amin mga karabas, gasbok na ito. Medyo public kasi dito eh.
Kaya, pero balda.
Ha?
Kaya, pero balda ng bangka na amihan.
Ay. Aba! Lagi akong pangalan mo ha?
Ah. Oh, tara, oh. Yung request ni brother. Yung huli niya na pula po.
Kat?
Kaya tayo.
Kaya na Kat? Kaya na tayo, kaya. Brad, ikaw, kaya mo? Ha?
Ay, tara, tara, magsandok.
Kaya ka na? Ay, pahinga ka na muna dyan. Si bagus na bagus si Pink, si bala sa kitang.
Oh.
Sa ate ha?
Ganyan. Bida dilaw. Mga harabas, kain tayo!
Mga karabas, kain po tayo. Balda si Kutoy, kasama namin no. Napapalaban talaga si Pink at si Bagwis may magbatak ng kitang.
Tayo mga harabas. So, pinulpang ibipitik. Kunwari ka pa eh.
Lalo pa siguro dun sa atin, no?
Ay, asukot doon. Ganyan.
Yan, no? Labusin, malabot daw eh.
Ay,
Mga harabas, oh, tapos ang kain na yan, tama, oh. Sisipag talaga eh.
tayo karabas ng ating kawil, nalagot. Pinasabit ni Kapitan. Mga kawil.
Kaya patunaw lang karabas.
Patunaw.
Kain na ulit.
Hmm. Gabing. Kapengs, pasabog.
Huli.
Ngayon ba kasi laki mo lang rin.
Lit-lit na Kapitan.
Lilit na sila dito. Bandira.
Lilit na ng kadawi dito sa Kapitan. Oh.
Mar.
Pakul man jay.
Ito yung tao ko, Ken.
Sabi niya. <laughs> Sabi ni Mar, Mar, bigyan mo. <laughs> Pakul. Ah, Brad.
Laki na ito mga karabas. Dawi ni Nunoy. Oh. Ulahan.
Ito, taas mo.
Karabas. Dawi ni Bagwis.
Bagus na naman.
Ano naman?
Okay ni Bagwis. Bo, pati baura, dara. Okay ni Bagwis.
Bagwis na naman.
Bagus naman.
Ano ko lang, ano lang. Matigas-tigas yan eh. Lambot ng ano? Galunggong.
Oh, mga karabas, madawi naman.
Dapat pulaan.
Wala. Wala, pula. Dilaw.
Eh, dapat ganyan na sa damit mo. Ito iba.
Oh, sa'yo dilaw, oh, sa'yo dilaw.
Ito dapat to ganyan, oh. Ito mga karabas, huli ni Kapitan.
Pakul daw.
Ito ulit ni Boy Pitek.
Bo.
Ini ito ginabili sa tinda sa ano, palengke.
Eh yung lawi na malaki, huli mo na, huli mo na.
Ito kay Bagwis malaki.
Oh. <laughs> Yung malaki kay Bagoy.
Bagwis.
Ilaw yan.
Wala ka kinakilabutan?
Ito.
Pakul huli na kapitan.
Tubig kapitan.
Ang kay Boy Pitik, asan?
Ito.
Ay, paksiwin.
Libintador.
Ano lang, taga yan eh.
Oh. Rabas. Sub-sub yung unahan yung Raptor boys. Labas yung ilisi sa pitan. No, si Pitik na gano.
Grabe siya, oy.
Oo. <laughs> Bas yung ilisi ah.
Ha?
Labas.
Ilis eh?
Oo.
Kay tayo ni.
Na?
Tayo tayo.
<laughs>
Angat no?
Kanina, nung wala pa sa pisto si Kapitan, di pa kalubog ang katig. Nung lubog na rin, oh. Nagbigat na rin. <laughs>
Ay, mataba na?
Nagano na mga karabas si Kapitan. Nagano na kaunti. Kung sa tubig ba mga karabas, nag high tide na. Dati low tide pala si Kapitan, ngayon high tide na, oh.
Hindi magtama ka na. Hindi magkatulog.
<laughs>
Ano kap?
Oh, yun na.
Yara, yara.
Uy, nakawala. Uy. Gusto natin na maganda si Boy Pitek.
Tingnan natin mga harabas kung mayroon. Parang man.
Oh, lubog yung raptor, oh.
Oh, grabe siya ah.
Lubog ang pangalan ng Raptor Boys, ah. Oh, Boy Pitek.
Parang nawala man. Parang nawala. Ay, meron.
Ayo.
Meron. Meron. Ako. Dilawan. Nako. Dilawan.
Dilawan mga karabas.
Harabas oh, dilawan.
Ano yan?
Lawihan.
Lawe?
Puti man.
Puti.
Ay, puti yan.
Uy, puti yan. Oh.
Aroy, namata man.
Binababa ko kasi dyan eh. Baba mo lang dyan.
Mata oh. Namatay yung isda.
Mata.
Oh. Punta dyan sa nylon ko. Mga karabas. Tanghali. Si Boy Pitik na ang nag-ayos ng aming kitang pangarya mamayang hapon. Kaya yung aming isa naming kasama may lagnat. Masakit, trangkaso. Kaya di na kita na ni Boy Pitik ko.
Mga harabas. Habang pahinga si kasamang ko, ako muna magawa-gawa na ito. Ay sila, hindi man sila maka, ano na to. Hindi sila mag-practice mga harabas.
Ay, may ilang oras yan, brother? May dalawang oras?
Saglit lang to, hindi abutin maghapon to mga harabas.
May halon.
Yalan?
<laughs>
Aragoy. <laughs>
Uy, kaluoy.
Aluloy, man.
Mga karabas, ito lang nakayanan ng mga Raptor boys.
Wala bait. Ha, wala mabait ang huli ni Pings J.
Kap, huli ko. Nag-aampa, nagadidi pa oh.
Wala pabait.
Nagadidi. Nagadidi.
Ano mga karabas, oh? Kunti na lang. Nakatatlong ano na ako. Ah, isang pising na lang dito may kabila. Hindi abutin siguro ng maghapon. Natapos ko rin. Thanks.
Ha?
Sayang na naman.
Oh, saing naman ako. Kaya tanghali ng mga karabas. Bago mamaya alas 12, magapain si Bagwis. Ako may maghahiwa ng pamain. Paghiwa ko ng pamain, si Bagwis magapain. Kaya hanggat maga magsaing na ako.
Kap. Patong mo dito eh.
Tipid-tipid lang muna karabas sa pamain. Baka kasi kapusin kami sa kain sa dalawang kitang na to. Kaya palitin na natin ang gayat. Ang gayat baga na pang for the boys lang.
Malaki yan, may ano, malaba.
Tama yan, Kap. Yan lang. Hindi namin kasi karabas pabatakan si Kapitan. Baka kasi madala. Kaya Kap, diyan ka sa kambya-kambya.
Trabaho niya yan, hindi ko trabaho niya.
Hindi ka tulog na magbira, kay bira, ihulog ko kayo.
Uy, uy, yulog daw tayo. Yulog daw tayo dala ni Kapitan.
Ikaw nagsabi yan eh. Oo, tahimik lang ako, Kap, no?
Oo. Damay tuloy no, pati si Bigla no.
Nadamay tuloy ako, Kap. Kap, nadamay ako. Tagaluto lang ako eh. Nadamay ako ah. Kunti na lang mga harabas yung hihimay ni brother. Kaya tama-tama yan pagkaluto. Sakto yan sa tanghalian.